Yan, good afternoon mga drivers. Yan, uwi naman tayo. Uwi naman tayo kasi wala po kaming gis ngayon. Yan po. May nakauwi na po galing sa island hopping mga drivers. Yan. Bumaba yung mga gis nila ngayon. Yan. Mabuti na pong panahon ngayon mga drivers, no, kasi wala na pong alon. Yan. <laughs> Ah, Paul! Paul! Are, Paul. Kanay, nay, Paul. Paul. Nangay, nay, nangayo nimo kan Facebook account, Paul. Taga Marikina, uh, kuan ako, subscriber ako ba.
Nga kita na isa sa
Ay ko pwede ko ko.
<laughs> Ayan. <laughs> Ha?
Happy birthday to you.
Oy.
Happy birthday to you.
May nagtanong.
Ay ko pwede Ay mo.
Facebook account mo raw.
Siya, eh ko sikan. Mamarangay.
Facebook.
Ay ko papel oh.
Ha?
Ay ko papel mo.
Oy, ay, ay.
Siguro ikaw ba Okay, ay ko.
Bakit ko lagi siyang.
<laughs>
Mao ni mga mga mga, mga kuan sa
Iyang, iyang,
Oh.
okay.
tulay, mga gopohon.
I'm not okay.
Oh, mo ni siya, mo ni siya. Oh.
Eh, kuya, wala ko siya video lagi.
Mga net ug naong on.
Lah.
<laughs>
Eh, tika lagi siya sa pong, may kuha sound, sige kasapan siya. Siya rin ni. Ano ko no, basta ko makuha ko na po.
Yan po.
Kaya gi ina siya ni Yang. Eh, siya mo, kill na god. Okay ron siya kay gaan na mo siya. Wala ko na. Ingo ko.
Dito po nga eh, kami ngayon sa ano po mga drivers, no.
Okay ra ma'am. I'm not okay.
Paul, nalagyan na nga sa imong Facebook account, Paul.
Uli ka.
Oh, wala ka.
Asa na ka, asa na ka na ako.
From U A.
Ay, di lang makita, Paul. Uli ko mo. Ara, Paul, ay sa Paul.
Pato sa naman ito hara ba? Asa ka na siya?
Ah, ito po si Apple mga ka-divers, no, yung ano po, hiningian mo ng Facebook account, no, ayan.
Nalo ko ni.
Pakita ko po sa kanya kasi sabi niya wala raw.
Dugal. Dugal, dugal.
Yan, pakita ko po yung comment mo dito, ah. Sana yun?
Sa'yo.
<laughs>
Asa ang tres niya?
Paul. Ah, ayaw pansinin ni Apple, ah. Yan. Saan ba yun?
Mo pala ito man lagi ito pala ka kaorlet sa usa ba?
Ano nga Facebook account mo eh? Sabi niya.
What but?
Kato lagi na lagi sa kuan lagi ito nasa doon sa Luis sa
Hi!
Ayan po si Apple ka-divers, ayaw niya magbigay ng kanyang Facebook account, no?
cemetery. Sa kapatuwa na ba? Kana yung pamang ba?
Kasi hindi po kami friend nito.
Dito mo ito.
Paul, chika muna, i-add friend muna ako.
Di na to.
I-add friend mo ako.
Sa Facebook mo kuya, Bi?
What?
Ha?
Sa Facebook mo.
Hindi makuha ko load, di ko kabiyo.
Ako kato mga one point one news ano?
Kuha lang, i-search lang gabi. Yan, tingnan natin yung Facebook account ni Apple, ah.
Ito ko na tayo pas. Ano one point mura ko
Hindi may humingi nga eh.
Unsa ibangan?
Nga po kato kana mga like kanang live sa
Harry, Harry.
Harry?
He, H, ay, isa, H, Eagle, R Y.
Facebook sa kanila sa Islam sa sa Malabo no? Manila ba?
Then space, Alvarado.
Lagi lagi pandag isa sa six H E one no? Ito takan na fourteen B G.
Al, then,
This one?
oh, kana, kana.
Lagi sus.
Henry?
Ayaw na. Ay, sa,
Ya, dili ko na sila
Kani o dira imong no.
dili na mo ikon ginagawa.
mingon na dili ko na sila magpakuha nila GCash, dili
Ayaw na Henry. Hiri ra ko.
Henry gali Alvarado.
mantuman ginagi dayon hatod sa makina.
Hmm, kana.
O nakas nakasinabot na eh ang makina ka kuan
Kana. Kana kana na babaw.
Kani?
ipa oh ana ipa ipa-deliver adto
Hmm.
Add na ko.
I-add friend para
ka adto na maghatag na kwarta.
Klaro klaro gitu.
Wala gyud ba ingon na magkarang padas Palawan ay nga gina.
aron ihatag na ko imong Facebook account niya.
Hmm, bawal.
Ngano man, private? Ayan, private pala yun, drivers. Ayaw niya. May, may, ano, may shoota ka na ba, Paul? <laughs> Ah!
Daghan, char.
Wala ka ng chance, pare. Yan. Bro, tana bro. Si Capricoy, kapitan sa San Pedro five. Ayan. Ay, wag niyo na linisan yan. Drivers.
Eugene. Eugene Vlogger.
Ay, mo.
No parking, eh, no, no parking dito, no parking. No parking kahoy na lang. Gilang sa kabata.
Lagi. O pala gina sakpe, o sakpa daw. Ini ada pagam.
Hi! What's up, yo?
Yan.
Unsa ni tawag sa imong mga kwan kuya? <laughs> Ay, mga ay mga tao.
Ha? Kadivers. <laughs> Drivers. Yan.
Kanang kay gisapot tas ma'am.
Uy, kahapon tayo mo tingoy.
Uy po na lang ma'am Rini ay.
Ha?
Uy po kayo.
Human lang ito og human lang ito og kuha niya ang iyang gisi pungko.
Briefing.
Di magis ni niya, iyang gipausab. Ato pa is iswag niya man ra gud.
Plasta na, plasta na.
Madugay, awa.
Ito te, gisapot ito kay klaro
Yan, dito naman po
Siya
man.
tayo sa tulay ng Maribago mga drivers.
siya pag mo ingon pag na kanang Footman, kanang footman, helping helping.
Yan, may paparating naman po yung bangka galing sa island hopping, no.
Ang gisi man niya wa pag wa pag hatag.
Ito po yung San Pedro six mga drivers.
Ang ang kabaw, di ba pag tiguang.
Yan, kumakaway po yung mga kaibag, kaibigan ko.
Ano pag tip? Wa matay.
Yan.
Baka.
Ay, po ipapatay bro.
Gisapot ay klaro kayo pag kana na kana na.
Sapo toy, wala tingog, mura siya.
Yan.
Kana na na mukuta kay dong.
Mura siya kahilakon.
<laughs> Gwapa ba yata kayo siya karon?
Ngala, nagpa siya, nagpa, nagpa, ano na, riban.
Ayaw, yawa giti mo. Awang. Awang. Galing mo be.
Yan, nandito na po yung isang bangka na San Pedro three pala mga drivers. Yung dinala ni Captain Joar.
Hala, hala, hala.
Yan.
Sige, eh, ano na po kaniya?
Hi, Paul.
Ah, sana all.
Paul, ay, promise Paul. Ah, na, promise lagi, nangay, hiningin niya yung Facebook act mo. Hindi ka, hindi ko lang ma-view kasi wala akong load ngayon. Yan. Yan, lagyan po nila ng hag, uh, damyo yan mga drivers para uh, hindi naman mahirapan yung gas dumaan yan.
Hindi ka mag-kiss yan, Dara magkaon po.
Wala. Environmental dito dili eh lahat ko.
Yan po. Huwag ko naman pabuti ha pula. Po. Yan. So, ganyan lang po kaya simple mga drivers. Oh. Para madali lang po dumaan yung gas.
Nakadaghan na oy.
Yan. Oh. Yan, madali lang po nakadaan, makadaan mga drivers kasi may ano po, may mahawakan po sila na bambo po. Yan. Napaka napaka. Yan po.
Uli mo na ako kay bigay ng tiyan ba. Uli mo. Buhay mo katay.
Ano ka? Ano?
Tata mo, tata. Tata mo, tata.
Yan, yan, akyat na po tayo dito sa San Pedro five mga divers para makauwi po tayo ng maaga.
Divers.
Oy. Yan. Ta, grabe sinawas San Pedro oy. Ngilngig. Yan, okay, bye-bye po sa Maribago. Yan. Thank you for watching mga divers.